Papunta nga ako ng ospital ng Muntinlupa dahil magbabantay nga ako sa lola ko. Na-confine nga siya nung nakaraan. Bago nga ako dumaan ng ospital, dumaan muna kami dun sa pwesto na nakita nga namin para makausap ko yung may-ari. Hindi pa nga kami nag-aalmusal kaya bumili na nga lang nga kami ng tinapay sa bakery. Kasi sila Geraldine, dediretso rin nga sila ng Sucat. Dahil graduation nga ngayon ni Jinea kaya hinihiram nga niya sa akin yung plancha sa buhok. Pagkadating nga namin dito sa may bayanan, nandito na nga yung may-ari at inaantay na nga kami. Kaya pumunta na nga kami dito sa taas para nga i-check yung uupahan nga namin. Sa mga nagtatanong nga po kung ano nga po yung ibibenta nga namin dito, biryani po. Meron pa nga kaming ibang menu na ilalabas. So yun nga, napag-usapan nga namin ng may-ari na kukunin na nga namin at nag-close deal na nga kami dito. Saglit lang nga din kami dito and pumunta na nga ako ng ospital, then sila Geraldine nga dumiretso na nga ng Sucat. Madaming lalakarin si Tito Ray ngayon na mga papel kaya ako nga yung magbabantay kay Lola ngayon. Meron na nga siyang bed dito sa ER, then pagpasok ko nga dito, andito na nga yung mga kapatid ko. Galing pa nga yan silang pareha sa trabaho dahil panggabi nga sila. Hindi naman sila magtatagal dalawa dito at gusto lang nga nilang silipin nga si Lola. Kapag ka kinakausap nga namin si Lola, minsan hindi nga siya kumikibo. Minsan naman nagsasalita siya pero hindi na nga namin maintindihan. So yun nga, dinala nga siya dito sa ospital kasi nga nahihirapan nga siyang maglakad at saka yung kanang paa nga niya. Nagkaroon nga siya ng sugat at ang bilis nga ng infection kasi nga yung kalahati nga ng talampakan nga niya medyo nangitim na nga. Diabetic nga si Lola kaya ang bilis talaga ng reaksyon ng sugat sa katawan niya. Sabi nga ng doktor, kailangan na nga daw putulin yung paa niya. Hindi na rin kasi pwedeng hindi talaga puputulin dahil kakalat nga lang nga yung infection. Dahil nga ooperahan nga siya, ang daming kailangan nga gawing test, in-x-ray nga siya. Pati na rin nga mga laboratory ginawa nga sa kanya. Then binigay na rin nga sa akin yung listahan ng gagamitin nga sa operasyon. Lumabas nga ako para bumili nga ng gamot na iinumin nga niya. Sa ngayon kasi nag-o-oral pa nga siya, wala pa yung antibiotic nga na nilalagay sa swero. Bandang alas 4 nga dumating nga si Tito Ray at may dala-dala nga siyang turon. Kagagaling din nga niya ng Las Piñas. Kasi inasikaso nga niya yung PhilHealth kaya pagod na pagod din nga yan ngayong maghapon. Wala pa din nga yan siyang tulog. Mga bandang alas 4:30 nga dumating nga dito si Elena. Kagagaling nga lang nga din niya ng trabaho. Simula nga nung na-confine nga si Lola, lagi nga yan siyang dumadaan nga dito sa ospital. Matagal din nga siyang naglalagi bago nga muna siya umuwi. Si Jonah naman yung pinsan ko, nagchat nga siya sa group chat nga namin. Kung gusto daw nga namin kumain ng kanin at bibili nga raw siya ng Jollibee. Puro Chicken Joy na nga yung kinuha nga namin, pati na rin nga Coke float. Galing nga lang nga din ni Jonah sa trabaho at dito na rin nga siya dumiretso.
Bibili ng gamot.
Si Tata na po.
O yung ano, kulang pa ng 2,000.
Ako bukas pa ako.
Send ko na lang sa inyo.
Tulog si Lola.
Ay, baka yung tinatanong niya yung pera.
Baka.
Pagkain kami.
Tapos na, bibilang ko kayo ng kanin sa
Hindi na rin nga nagtagal si Jonah, hinatid lang din talaga niya yung pagkain nga namin. Si Tito Ray naman, uuwi din nga siya para makapagpahinga na rin nga at papasok pa rin nga siya ng trabaho kinabukasan. Bago nga siya umuwi, pinunasan nga muna namin si Lola, pinalitan namin ng diaper, pati na rin nga damit. Para nga mapreskuhan nga din. Medyo mahirap din talaga magpalit ng damit kapag ka mag-isa nga lang, lalo na kapag ka nakaswero. Taas mo, ano mo, baywang mo.
Ha? Ganito yan, ganito.
Magaglaget.
Ay, taas ang puwet. Ayos.
Baka
Taas ang puwet.
Ayan.
Puwet yun.
Puwet pa ito, ma. Bewang mo yan, magimana ng
Tatalian ko ba yung paa niya? Ay, kamay? <laughs> Baywang? Talian.
Parang bagong panganak-anak, anak ko may bigkas ah. Ala. Parang masakit.
Hindi nga.
Ba't nagaganyan pa sa lola?
Kasi masakit yung sikmura eh. Ayan. Pagkatapos nga naming mahilamusan nga si Lola, umuwi na nga si Tito Ray din si Elena nga nagpaiwan pa nga siya dito. Habang andito pa nga siya, lumabas na nga muna ako kasi may mga pinabili nga sa akin. Sasalinan kasi siya ng dugo kaya yung mga gamit pinahanda na nga ng nurse. Bandang alas 9 nga, kailangan na nga siyang painumin nga ng gamot. Medyo tinaas ko nga yung ulo niya para nga mainom niya ng maayos yung gamot. Mga bandang alas 12 nga, hindi pa rin ako inaantok. Talagang tinitingnan-tingnan ko nga lang nga si Lola. Pinatawag nga ako ng nurse para nga ibigay na nga yung mga gamit sa pagsalin nga ng dugo. Kasi nga sasalinan na nga daw siya. Habang nagsasalin na nga sa kanya ng dugo, hindi na rin talaga ako nakatulog kasi nga binabantayan ko siya. Kapag ginagalaw kasi niya yung kamay niya, humihinto yung patak ng dugo. Kaya ang ginawa ko nga, hinawakan ko na nga lang nga yung kamay niya para hindi niya na magalaw. Saktong alas 6 nga ng umaga natapos yung pagsalin nga ng dugo, kaya hindi na rin talaga ako nakatulog. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!